Ayan. Ako po ay magpa-plancha. Ayan. Mega mega love shout out. Magplancha po ako ng uniform ko para bukas. Ayan. Happy Eid Mubarak po sa lahat. Ayan. Paplancha po ako. Plancha po ako ng uniform. Ayan. First, ang plancha ko yan ang aking hijab. Plancha muna ako ng aking hijab. Ayan. Ayan, itong planchahin ko muna ang aking hijab. Ayan. Mega mega love shout out po sa lahat. Ayan. Plancha po ako. Ayan. Paganyan po natin ang ating, ayan. Nagpa-plancha po ako ng aking uniform. Unang-una, ang iplansa ko po ang aking hijab. Ayan. Shout out po sa lahat. Ayan. Plancha po ako ng aking uniform. Mega mega love shout out. Ayan. Nakaplantsa po sa aking uniform. Para suotin bukas. Ayan. Magandang background ko, diba? Ayan. Shout out, shout out po sa lahat. Happy Eid Mubarak po sa lahat. Ayan. Muslim, non-Muslim, Happy Eid Mubarak. Ayan. Nagpa-plancha muna ako ng aking hijab. Ayan. Para suotin ko po ito bukas. Ayan. Tapos, pinapadi-off po ako ng aking amo, ni Prinsesa. Mag-di-off na kami bukas. Ayan. Shout out sa lahat. Pa-share-share naman sa aking live, sa aking videos. Patamsak-tamsak naman sa aking videos, mga kalalabs ko dyan, mga ka-viewers ko. Para may ma-upload lang ako. Bukas, mag-di-off po ako. Punta po ako sa Qatar. Sa Qatar naman ako diba? Pero papunta kami doon sa, ano ba yun? Sa Bellagio, ang sabi ng Bellagio. Ayan, shout out, shout out po sa lahat. Mag-plancha muna ako sa aking uniform para bukas. Planchahin ko muna. Kasi duty naman bukas, back to normal naman ang duty ko. Ayan.
Ayan guys, magplantsa ako sa aking hijab. Sana ba yung ang ano niya? May ano siya dito. Ayan, magplantsa po ako sa aking hijab. Shout out, shout out sa lahat, sa aking mga ka-viewers ko lang, mga kapalalabs ko mga ka-viewers. Patamsak-tamsak naman. I love you all. Ayan, nagplantsa ako ng uniform para bukas. Suotin ko bukas. Ayan, shout out ko sa lahat. Ayan, guys. Ayan. Magplantsa-plantsa ako sa uniform para bukas. Ayan. Ayan, guys. Hello, what's up madlang people? Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga. Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan. May ano ba ito? Pabango? Kasi pag ako nagplantsa, may pabango. Ayan, may pabango siya. Plantsa ako ng uniform para bukas. Ayan, shout out, shout out sa lahat. Ayan guys, maraming maraming salamat sa mga nag-like at nag-share sa aking videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. So hanggang dito na lang ang aking videos. Maraming maraming salamat at bye-bye.